Tama ate, kay ano yan, Harry Pogi.
Oh, ay, ari.
Ayan.
Thank you, Pogi. Thank you, Pogi. Thank you, Pogi. Thank you, Pogi.
Cream color gate.
Ikaw ba yung may po?
Hello. Ayan. Oo. Pa ano sir no, S M? S M Manila sir no? two seventy-one. Okay. Sige sir, thank you. Ogo, ogo. Kin lang po. Apakamalas ng may-ari niyan, buddy. So eto mga kawormis, pinakaunang-unang booking natin. two seventy-one. Kubra agad. Ang ganda ng mags oh.
On Guzman Street, Cruz Street, then turn left onto Captain Cruz Street.
Apakaganda ng mags. May accessories.
Onto Captain Cruz Street.
<laughs> May accessories yung mags. Apakalupit nun, buddy. Ba't kasi kung saan saan ka pumaparking? Bali, ang biyahe natin dito ay forty minutes. forty minutes with fifteen kilometer.
Turn on M. Law.
Time check tayo, nine forty-five A M. Ang petsa ngayon mga tol ay April twenty-nine, twenty twenty-four.
In turn right.
Medyo tanghali na ulit tayo lumabas kasi ganito naman talaga ilabas natin. Para feel na feel natin yung init. At gusto ko lagi makaranas ng blockbuster hits. <laughs> Ah! Ulul.
Turn left at M.
<laughs> Sa ngayon eh, hindi pa naman gaano kalakas yung init. Makulimlim pa. Mamaya yan mga pananghalian. Alright mga tol, deliver na muna natin to. Let's go. Eto po sir. Mm. Thank you. And then mga tol, nakakuha ko ng panibago. Long ride na naman. Papuntang ano, Pinagbuhatan, Pasig. Tignan nyo yung per mga tol ah. Nasa three hundred plus din siya. Ampere neto three twenty-six. Anyway, pick upin ko na to.
Head on God Lo.
Bali, madugo lang yung pick upan nito mga tol. two point six kilometer bago ma-pick up. Sticker. Ito ba, tarpaulin.
Dalas ako nagme-message doon ah.
Ah?
Dalas ako nagme-message doon.
Sa?
Okay, diwata mo.
Oh? <laughs> Ingat, ingat. Meron na, meron na. Hindi, booking.
Wala pa.
Wala pa.
Ah, boss, ingat.
Ah, ingat, ingat. So, eto mga tol, nandirito na ako. Okay, okay. Ano pipick upin dyan, sir? Damit? Boss, Grab, pick up.
Pangalan po. Pangalan mo, Evelyn?
Ay, pangalan ko. Hari. Hari Garcia, A K A Dingdong. <laughs> Uy, pang ano to ah. Pang matindihan to, ano? Flame red retardant.
Ganda yan ya.
Oo nga eh. Pang bumbero, no? Okay na? Okay na, ito lang. Liit lang pala. Kala ko malaki. Kasi naka-pick up na ako dito sa Juan Luna. Kay Lalamove, apakalaki po. Tsa. Isang daang pirasong t-shirt ata yun. <laughs> Eto, isang plastic lang naman. So, hindi ko na kailangan to sabayan. three hundred plus yung pamasahe. Kasi hindi naman ganun kabilis makahanap ng kasabay dito. Ang dami rin kalaban. Tsaka ayoko rin kumuha kay Lalamove muna. Medyo hindi ko siya trip. Hindi ko trip yung bigayan niya. Kung kay Lalamove to, nasa ano lang to, one eighty. Going to Pinagbuhatan, Pasig. Bali, ang biyahe ko dito mga tol, fifty-three minutes, seventeen kilometer. Di na kailangan pasabayan pag Grab Express. Kaya nga nagbayad yung customer ng malaki para mapabilis yung delivery. Ganon yun. Pero kung doon kay Orange, pag binabarat kayo, eh, i-same day delivery nyo. Ito kasi Grab Express, mabilisan lang talaga. And then hindi ka naman talo sa per dito.
Tama lang. Kaya naman sa mga customer dyan, mga tol, kung nagmamadali kayo sa mga delivery nyo, mas mainam na piliin nyo na si Grab Express. Kung ayaw nyo ma-stress sa mga delivery nyo, kung nagmamadali kayo, mas mainam na mag-book na kayo kay Grab Express. Para naman mas lalo pag dumami yung mga bookings namin, no? Okay mga ka-wormies, nandirito na tayo.
Oh?
Hello ma'am, sa may segundo po mismo.
Oo.
Ito po, Grab Express.
Yan ba yan? Ah, oh, sige.
Apo.
Okay.
three twenty-six. Cobra na naman, buddy. Ah, di slide pala to. three twenty-six. Saan to, madam? Dito na lang. Madam, dito muna ako. Malamig dito. Oo, blockbuster hits.
May barya ka sa five hundred.
Ay, bali magkano ba sukli? three twenty-six minus five hundred, one seventy-four. one seventy. Sasabihin ko sana wala akong barya, ma'am, para may tip eh. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Joke lang, madam. Okay na, ma'am, ha? Thank you. Angas nito. Sliding door na glass. Galing ah. Pang mayaman ah. Hindi, nakakuha na ako ng panibago. Syempre hindi mawawala sa atin yan. Kasi ganun tayo kalab ni Grab Express ngayon. Yan. Okay na. Okay, item pick up. eighty-seven pesos lang to, guys. Medyo malapit lang siya. Pinasukan ako ng bago, guys. Saan kaya to? Sana long ride. Pateros going to Taguig. Pero bago ang lahat, eh, unahin ko muna to. eighty-seven lang po. eighty-seven. Okay na? Thank you. And then proceed tayo sa next booking. Tignan nyo yung pick up, guys, oh. Tignan nyo, guys. Andito ako. Andito yung pick up. Nandun yung drop off. Malayo pa yung pick up eh. Apakaangas. Tignan natin yung pick up location, guys, ah. Oh.
Head, then right.
two point one kilometer.
Turn right, then turn right.
Anda puta ba? seventy-three. Ah, doon na babayaran, sir, no? seventy-three lang. Ay. Okay na? Thank you. Ganda rin ng gurame, no, mga tol, no? Kasi hindi na kinukuha yung sukli. Aray ko. seventy-three pesos for only one point one kilometer lang, mga tol. Ganito kaangas si Grab Express, boy. one point one kilometer lang, boy. Apa bayad mo? Ito po. Thank you. And then, may next booking na naman, syempre. Alam nyo naman, sana GrabPay. GrabPay mo naman, boy. Hindi na pa ako kolekta ng kolekta ng cash eh. Masyado na ako maraming pera. So, eto, nakakuha ko GrabPay one forty-nine. Inang pick up point yan. two point four kilometer ang puts. <laughs> two point four kilometer bago ma-pick up, mga tol, ten minutes. Medyo nahiya pa si Grab eh. Hindi pa ginawang ten kilometer bago ma-pick up sana eh. <laughs> Medyo nahiya pa siya niyan. Ba't ginawa mo ng ten kilometer Grab? Para ano naman, adventure si Wormy. <laughs> Ah, okay. Okay na po siya. Oo. Thank you. So time check tayo mga tol, twelve forty-nine P M na. At ang kinikita na natin is seven hundred seventeen sa loob ng alas diyes ng umaga hanggang twelve fifty-one ng tanghali. O, diba? Minimum per agad. Ilang oras pa lang yon? eleven, twelve. Kulang-kulang tatlong oras pa lang. Nakaka seven hundred seventeen na tayo. Anyway, kain muna. Makapagpahinga kay sobrang init. Woo! Tamang-tama rin yung pag-drop natin dito mga tol. Nasa Project four tayo, twenty Street. Maraming kainan dito sa may Gedli. Halos kumakain, mga delivery rider lang din. Show my rice, Immortality Pares. Dito tayo sa kabila. Ano to? Ito mukhang kakaiba to. Papaitan ang pucha. Kain tayo dito, papaitan. What? Kano papaitan, boss? May kanin? Ah, may kanin na yon? May kanin na yon? O yun, sa nga, papaitan. Solve na naman si Wormy Boy. Grab po. Yan. Thank you. Going to Taguig to mga tol, one ninety-six Grab pay. Binigyan ako mga tol, oh. Eto mga tol, nakakuha ako ng booking dito. Taguig to Taguig lang, apakalapit lang nito. Dito lang sa may labas ng Acacia, tapos dadaling ko sa ano. Doon pa rin sa Acacia. Pucha na yan. Doon ako galing, babalik rin ako doon. Ma'am, Grab Express pick up. Nandito na ako sa may gilid ng Starbucks.
Ah, opo. Kuya, pasok po sa loob po ng ano, ng mall.
Na sa loob ng mall.
Opo. Nasa ground floor lang naman po kami. Sa may common.
Second floor?
Ground floor lang po.
Ah, ground floor. Ah, sige po.
Opo. Sa may common. Okay, thank you po.
Thank you. Yun lang. Wala nang no choice. Wala namang booking na napasok eh. Ah, pick upin ko na to. Eto mga ka-wormies, apakalapit lang nito. Bali dito ako nag-pick up tapos dadalhin ko lang doon sa kabila. One kilometer lang guys.
Turn right onto Acacia Avenue.
<laughs>
Sa'yo, item?
Name of receiver. Eto mga tol, pinasukan tayo ng booking dito sa may Acacia Taguig going to Camp Aguinaldo, Quezon City. Ang per nito mga tol is one eighty-five. Angas ng guard dito mga tol, may escort ako. Oh, panis. <laughs> Panis. Wala nga, may escort ako. Mga tol, item pick up na tayo. Sis. Nakakaalis na tayo dito sa may Acacia boy. Bali, ang travel time natin dito mga tol ay twenty-eight minutes thirteen kilometer.
three meters.
Sa halagang one eighty-five pesos Grab Pay. Woo! Nakalabas din sa Acacia na to. Okay na po yan. Ah, ah. Thank you. Eto mga tol, may next booking tayo. Medyo malayo-layo na naman ang pick-upan nito. two point eight kilometer.
On Street toward Amorsolo Street, then slide left to
Apakaangas. Pick up! Pick up po. Ah, ah, Pam. Pick up po, pick up. Para kay ano, Ellen Ma- Harry Garcia. Oh, Harry. Pogi. <laughs> Bigla, bigla tingin si ate. <laughs> Tama ate, kay ano yan, Harry Pogi.
Oh, kaya
Ayan.
Thank you, Pogi. Thank you, Pogi. Thank you, Pogi. Thank you, Pogi.
<laughs> Thank you. Thank you daw, Pogi. Oh, sabi ko sa inyo, Pogi ako eh. Sir, iwan lang daw sa lobby guard. Unit eight seven, Cypress Tower. Okay na yan, Chip. Ah, Grab Express. Picture ko lang, sir, ah. Yan. And then nakakuha ko ng ano, booking pa West Avenue. Bali dito sa B G C, dadalhin ko ng West Avenue. Ang per neto is two fifty-eight. Sir Gilbert. Oh, sige pa.
Ito na yung bayad na.
Okay, okay. Thank you. Doon na raw ang payment. Oh, she. And then, magsiset destination ako ron pagdating ko. Kasi mag-i-edit ako pag uwi ko sa bahay.
on ninth Avenue toward Lane R.
Off ko muna yan. Yan, para wala nang papasok na bago. So, bali ang biyahe ko dito mga tol, thirty-seven minutes, thirteen kilometer. And then pagdating doon, set destination para makauwi ng Valenzuela. Kung walang pumasok, mapipilitan tayong buksan yung Grab food natin para mas mainam, pang ubos oras lang. Time check tayo, five sixty na ng hapon. And then, the moment of truth, naka one four na tayo guys, oh. Ushi, one four na ang kinikita ni Wormy T V. Apaka basic. one four eighty-one na yung kinita natin. Okay, goods na yan. Tapos hanap tayo tambayan. Tingnan nyo yung pustuhan ko. Mga professional driver lang yung gumagawa niyan mga tol. Side view yan boy, side view. Ayun mga tol, napakatagal ko nagpahinga dito, walang pumapasok. <laughs> Makapag ice candy na ako't lahat-lahat, wala pa rin. Isa lang para makauwi na. So nakakaano na tayo, one four eighty-one. Pwede na yan. Double pay na yan. Double pay na ng factory worker yan. Buti nga dito may U-turn na mga tol, oh. U-turn ako. Or sinara na ulit. Ay ga, ay hindi, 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 hindi. Bukas pa. Ay sinara na ulit. Yan oh. Nung nakaraan bukas yan eh. Awit.
Eto ka-Wormies, naka, nakababa na ako dito sa may Valenzuela. Ala pa rin napasok talaga. Napakahirap talaga kumuha ng pabalik dito kay Grab. So time check tayo, six twenty-two P M na. Halos natapos tayo kanina, nasa magpa five thirty pa lang ng hapon. Mag-iisang oras na rin tayo nag-aandar na walang dalang booking ah. <laughs> Eto mga tol, ala pa rin talaga. Uwi na tayo. <laughs> Off ko na to guys, off ko na, bawi na lang tayo next live. So kahit pa paano naman kumita tayo ng one five kasama yung incentive na seventy pesos. Bali one four eighty-one plus seventy pesos na incentive, nasa one five din. Okay na yun, goods na yun, uwi na tayo. Nang makapagpahinga at makapag-edit pa sa bahay. So paano mga tol, kita-kita tayo sa mga susunod na episode. Wala eh, wala na talaga pumasok eh. Muli, ang inyong lingkod, Wormy T V, nagpapaalam, bye-bye.